Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at kilalanin ang agimat at may
Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at siya sa atin ang lihim ng karunungan. May ilan ng katanungan kung saan ba nagmula ang agimat ng Cavite na hindi mawawala sa kasaysayan. Iba't ibang may tangan, mga kilalang pangalan sa larangan ng antingan.
So yun, mga kaantingero, at siya nga po pala si Maestro Miko mula sa Sagrado at mula sa Antingero ng Cavite, mula sa Angkan ng Sagrados. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta at sa lahat po ng mga umabang doon sa mga episode na ano, at marami pa pong iba, no. So dito kasi hindi lang namin masalansan maigi kung ano yung mga kaganapan. Bali nahahati po kasi yung mga pangyayari. So sa lahat din po ng mga nagtaka nung nadisgrasya po ko rin sa Malagasang, mahaba po kasi yung kwento ron. Pero maraming maraming salamat din po sa mga nag-alala. At kahit paano nailigtas po ako sa tulong ng Diyos Ama. So mga kaantingero, mula rito, i-highlights ko sa inyo, kukunin ko, i-highlights ko kung ano yung mga gamit o pangangalaga ni Maestro Miko mula sa Sagrados. At meron pa po siya ron sa pinakataas, kumbaga ano pa lang ho to, unang palapag, pangalawang palapag, pangatlong palapag, nandudun po talaga yung pinaka the best na gamit niya na hindi niya napakita. Mahaba po kasi. Malay nyo, makumbinsi ulit natin si Maestro Miko na kung saan naman eh, mapagpalain din tayo kung saan naman. Ito ay isang aral lang na kung saan ay mga mutya, mga bato, at saka mga jasper o tinatawag na certified stone na maaring maano natin, na masaliksik natin. Sa mga kantingero na mahilig din sa mga mutya, baka may mapansin kayong ganyan at medyo kakaiba, search nyo lang po si Maestro Miko, baka doon kayo mag-usap niyan. Pero mahilig yan sa mga ganitong mga mutya. Mas gusto niya yung mga bato na kakaiba. Yung tipong hindi mo rin talaga akalain na mutya talaga. So dito mga kaantingero, ako nga po pala si DJ mula sa Antingero ng Cavite, Sagrados at Miko, mula sa Sagrados, Maestro Miko mula sa Sagrados. Shoutout po kala Tate Cardo.
Shoutout ko nga din po pala lahat ng mga maestro ng Sagrados Brotherhood.
Sila Maestro Aljon, Maestro Reynan, Maestro Angel, Maestro Dave, Maestro Jenrick, Maestro Umpong, Maestro Noel, Maestro Dexter. Saka sa aming mahalin na Supremo na si Cardong Agimat Banal. Shoutout po sa inyo at magandang gabi po. Maraming maraming salamat po.
So, yun. So, ganun din po, shoutout din po doon sa mga binanggit ni Maestro Miko. Sobrang haba kasi ng mga ano na natin, hakbangin, no. Tsaka kumbaga, malay nyo, mga kamaestro ko sa mga kamaestro din ni Miko doon sa ano, ay mapadpad din ako sa inyo at mapakita nyo rin kung ano yung mga collection nyo rin o tinatawag na mga gamit. So, dito naman, shoutout din tayo kay Tatay Cardo. Siyempre, siya naman po ang mga gumagabay. At nagbukas sa amin ng pinto para naman sa kaalaman at mabuksan din ang kaalaman para pagdating ng sa susunod na henerasyon ay maibigay din namin sa iba at mapag-aralan din ng iba yung mga tama. So dito mga kantingero, hanggang sa muli, magandang hapon po sa inyo.
Blue Lace Agate.
Blue Lace Agate.
Kaso pinalish na nila yan.
Oh, minan-made na rin, no. Ayun, no. Pero pag ito ay napabilog mo ng konti, ito napabilog mo ng konti, tapos eh para siyang ano, yung nasa bilog ng ano ng mga emperador. Mutya agad ng tubig yan. <laughs> Pag malikot ang utak ng Pilipino, pagka sinabing pera, kayang-kaya niyang gawa ng paraan yan. Ayan. Ayan ha, ito legit na bato. Ngayon, ima-man-made natin, bibilog lang yan. Bibilog lang siya ng ano para maging mutya ng bato. Ay, mutya ng tubig yan. Ganyan kalikot ang tao, loko. Oh, ito naman. Ito naman, iba rin to.
Ayan, iba rin. Hindi ko rin alam kung ano yan. Kadalasan dito lang din yan. Ano. Kaso may mga guhit-guhit siya. Parang tagusan din.
Okay din, no.
Kaso hindi ko lang masabi kung ano siyang bato.
Kakaiba. Meron din akong ganitong bato. Ay, ipapakita ko sa'yo. Hindi, sa'yo na lang. Tapos meron ka rin naging bato. Ah, ito.
Ayan.
Ah, ito talaga, oh.
Fossilized ano yan.
Fossilized ice na, ay, fossilized na ano. Ayun, oh.
Tawag sa iba, tipay.
Ayun. Ito yung naging bato na, no? Ayun, naging bato na. Yung iba kasi, nilalagyan nilang ganyan, no? Yan ang ginagawa nilang kwintas. Ayan, di ba? Oh. Tapos, isa rin to, yung oh, crystal.
Crystallized na susunod
Eh, marami nito kaila ano eh, sa Mindanao.
Mindanao.
At saka yung mga nabibili nila, yung pinalilimos nila Commander Leon, dahil nga mahilig sa kalikasan din yun eh. Mormotya yun eh. Yan oh. Ganyan din yun.
Tapos meron, iba rin to.
Eh, iba rin yan.
Iba rin to, yung suso talaga na naging bato. Eh, dito kasi tayo tumututok eh.
Mm.
Sa mga nag-aanting na mga malalayong lugar, dito sila bumabase. Tapos kapag nakakuha sila ng ganito, bago nila testingin yun, lalagay nila sa suka. Pag bumula, automatic, ano, legit. Pero depende ho yun sa mutya. May mga ganitong suso na bumubula, meron din suso na hindi siya pwede sa tubig ay sa suka para bumula.
Mm.
Yun, pero magkakaiba kasi ng ano yan eh, ng level yan eh.
Mm.
Magkakaiba sila ng taglay.
Iba't ibang minerals ang nakapaloob.
Oh, hindi lahat ng mga mutya na pwede natin ilapag sa suka bubula.
Mm.
Yun, meron din ako mga mutya na bumubula, meron din ako mga mutya na hindi bumubula. Ibig sabihin, pareho silang legit, magkakaiba lang silang taglay.
Oh.
Pero legit silang pareho.
Mm.
Tapos ito. Ito rin yung, pero masarap to ah. Ito ba yung ginagataan?
Oh, yan yan. Yung suso na naging bato.
Ito. <laughs> Masarap to igata eh, no? Yan, no?
Yung Celeste.
Pero naging bato siya, oh.
Mm.
Naging bato siya. Marami nito, alam mo, sa 12 bintana ng Malagasang.
Mm.
Ang 12 bintana ng Malagasang, history niyan mga kaantingero, dito sa Cavite, ang 12 bintana ay magduduktong sa ilalim. Kaya po tinawag na 12 bintana, doseng pinto po siya sa ilalim ng, sa pinaka-underground, na magduduktong sa Gentry, Dasma, 13, Kawit at Imus, na kung saan ay pinagdaanan ng mga Grego o tinatawag na mga Katipunero na hindi, para hindi sila makita sa ibabaw.
Parang
So kung mabubuksan o tipong madadaanan nyo, hindi lang ho ganito ang makikita nyo ron, mas marami pang mutya. Kasi yun ay sa tagal ng panahon, yung iba natabunan na, yung iba buhay pa. Pero sabi ng ilan ng mga matatandang sumuong doon noon, eh may mga naninirahan ng ahas kasi dahil hindi na nga naiilawan, tapos tubig na lang siyang mababa. Pero buhay na buhay pa po yun. Ang 12 bintana na magduduktong sa 13, Dasma, Gentry, Imus, Kawit. Yun po yun. Ang labas po nun is parehas simbahan. Hindi ko na sasabihin kung anong simbahan. Yan. Tapos, ito pa. Ang gaganda ng mga ano mo. <laughs> Ang ganda ng mga ano niya, oh. Oh, collection niya, oh, di ba? Hindi ho ipot to. Baka akala nyo ipot na naging bato. Yan po yung ano, suso, no? Suso to, no?
suso yan. Suso kuhol ba yan?
Suso siya, oh. Parang kuhol, no?
Mm.
Yan, oh.
Ito ata yung kuhol, suso ata yan. Hindi ko lang alam.
Yun, oh. Ito, naging bato siya, no? Pero kung titignan nyo, akala nyo ipot, no?
Mm. Ito.
<laughs> Naging bato siya. Ang galing, eh.
Tapos to.
Yung tamilok.
Ah, ito rin.
Hmm.
Tamilok.
Hmm.
Pare, putol na, no?
Oo, may mga mahaba ako dun eh. Kaso putol nga rin, wala lang ulo at saka yung puwetan niya.
Ah, putol nga rin. Sa sobrang tagal na siguro, no? Di mo na lang ibabad to sa langis.
Pwede rin naman.
Mainam to. Bumaba. O di man, <clears throat> gawin mo na lang siyang kwintas. Pero wag mo na siyang huhulman, parang i-man-made mo.
Hmm.
Mas mainam to. Lagyan mo na lang siya ng pula. Balutan mo siya ng fix na pula.
Hmm.
Mabisa to sa mga kulam na ano, pangontra to. Tapos to, ang ganda oh.
Yan, tagusang liwanag din yun.
Tagusan liwa. Ito talaga, pinaka-legit talaga yan. Wag mo nang i-man-made na. Yan na talaga yan.
Yan na talaga yan. Yan na yan, yan na.
Oo, gagawan mo na lang talaga siya ng ano.
Hmm.
Yan oh, di ba? Oh, tingnan niyo yung pagkakasuri mga kakantingero. Di ba?
Parang rambutan.
Ibang klase to si ano, si Maestro Migo. Nga pala, shoutout sa mga sagrados diyan na mga kapatid natin, lalo-lalo na sa mga iba natin mga nakakasalamuha, nakakilala, o yung mga pinakamatataas din na nakakasalamuha natin. Malaking bagay po sa amin yan, lalo pa sa aming mga kaalaman, mas maganda po yung napapalawak. Ito po rin yung ano to?
Parang ano yun eh, taklobo na maliit.
Ah, alam to ng mga taga Mindanao kung anong klaseng ano to.
Hmm. Hindi ko alam kung ano lang yun.
Yan, mga kantingero, baka alam nyo tawag dito, pero napakainam na ito. Ayan o. Diba? Ang dami niyang collection.
Hmm.
Kung susuriin nyo maigi, napakarami. So lahat dito, more kalikasan.
Hmm.
Kaya, ayun, may mga ano pa siya rito. Anong tawag dito?
Tayo ng kambing. <laughs> Hindi.
<laughs> Hindi tayo.
Ano ba yun? Ayan yung maliit ng ano, Prophecy Stone.
Ah, pero akala nyo pinagdikit-dikit na tae ng kambing, no?
Ayan yung maliit.
Ayun, no? Pero sasabihin na naman yan, naging bato, no? Dumi ng kambing na naging bato. Minsan malilikot yung utak ng mga Pilipino.
Oo, ganun. Ayun, tok-tok mo sa bato. Ayun, may bato dyan. Hindi, ayun, ayun. Pakita mo.
Hindi, bato talaga. Ganun mo na lang, oh.
Bato talaga yan.
Oh, bato talaga.
Hmm.
Bato talaga siya. Wala ka lang dito, bulalakaw, no? Meron. Ito.
Ayan.
Ah, yung tinatawag na ano, yung tee.
Tektite. Tektite.
Oh. Pwede mo siyang ano, no? Tapos may mga bato omo ka ring maliliit.
Hmm.
Yan. Ano, tingnan niyo po mga bato omo niya maliliit, no? Ito talaga, legit to sa kuweba.
Hmm.
Meron ako nakita rin ganito eh. Ganitong ganito. Pero may bilog siya, tapos nakapatong.
Oo.
Ngayon pwede siyang ano, pantawag na. May, sabi ng ano, pantawag daw dun eh. Yun. Ganito siya. Pero sa akin brown. Ito nga lang iba.
Mas may ginabato omo, yung mga plat-plat.
Ayun, ganito. Kasi ito talaga hinulma talaga ng ano to.
Kalikasan.
Kalikasan talaga humulma dyan.
Kasi sa kuweba, dikit-dikit yan eh. Kaya pag lumalaki sila, may mga plat-plat yung ano nila.
Hindi, oo. Ayan oh. Parang kulog. Alam niyo po yung mga mutya ng kulog, yung nakikita natin batong maliliit. Na sa tuwing kumukulog, tsaka lang sila naglalabasan. Maganda ng mga ano ni ano, mga pinagtipakan.
Yung mga pinagtipakan na.
Pinagtipakan niya.
Ayan yung ano, leklay.
Ito, anong tawag dito? Leklay.
Oo.
Yun. Yun. Tapos mga maestro, merong ibinahagi sa akin si ano, si Maestro Miko na hindi niya na pwedeng mabawi ito. Promise. Dahil ito na talaga yung ano eh, yung unang-unang pasyal ko. Ayan. Ito na yun, no. Ayan, oh. Hindi nyo makikita yung, ayan oh, papakita ko yung blue niyan. May blue yan eh. Ayan oh. May blue yan sa loob. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Meron pa yan sa loob. Yung, ayun oh. Sa loob yan nababalutan siya. Pakita mo yung sa liwanag. May cellphone ka.
Ayun.
Sinuri ko rin to sa bahay eh. Nanghihinayang si Maestro Miko dito. Ewan ko kung bakit. <laughs> Ayan, di ba?
Tagusang liwanag.
Tagusan din siya oh. Pero hindi lang siya tagusan kasi kapag natatamaan siya ng araw, meron siyang blue sa loob. Nadali ko na naman si Maestro Miko <laughs> rito. Hindi naman nakaano pa ako, di ba? Tapos meron din ako ipapasuri kay Maestro Miko dito kasi mahilig to talaga sa bato eh. Ito nga yung sinasabi ko sa kanya. Ayan. Ito. Ito na yon. Nilagyan ko lang eh. Di ba?
Ito kakaiba to, ang ganyan eh.
Di ba?
Parang kahoy na inanay eh. Tapos naging bato.
Ilang beses kong hiniling yan.
Ang gaan, no?
4 na araw kong binalik-balikan yan sa gentry para sa sinasabi daw nila ron mga kaantingero doon sa batis na yun. Marami raw engkanto. Pero nung pumunta ako, yan po yung hiniling. Yung hiniling ko na for the first time na may bibigyan ako.
Parang ito yung kahoy na yan, oh.
Diba no?
Parang naamoy ko na yung kahoy.
<clears throat> Ito po yung ano, ito po yung ibinigay o ipinagkaloob sa akin sa gitnang gitna pa mismo. Hindi ho sila nagpakita kusa ko na pagdating ko sa 4 na araw kong pagbabalik-balik doon para humiling sa kanila. 4 na araw, hapon ko po siya nakita.
Hindi ko alam kung
Basta hindi ko na makita yung ano eh. Ito po yung binigay sa akin. Yan.
Ibang uri siya.
Kahoy, ano mo yun? Ano mo to?
Oo nga. Iba naman to.
Pareha sila ng ano, amoy.
Pero bato nga siya eh.
Oh, bato.
Oh, bato.
Naging bato na siya.
Kahoy na naging bato siya pero eto naman.
Okay. Parang ito yung talsik niyan eh.
Hindi, iba yan.
Iba ba to?
Sa Gentry yan, sa Amadeo to.
Ito talaga yung ano.
Ayan, yung Nakita nila yan, gumugulong sa taas ng Amadeo na may apoy pa, may mga gumugulong talaga.
Tektite talaga.
Madaling araw.
Sino mo? Ano eh?
Diba?
Kuryente.
Oo, may ano talaga siya.
Parang nagba-vibrate sa kamay mo eh.
Gumugulong yan daw, may apoy. Kaya kinakain siya ng apoy eh. Binalag ko na noon yan. Sabi ko kinakain siya ng apoy bago siya bumagsak. Siguro, habang bumubulusok siya, di ba? Kinakain na siya ng apoy.
May ano, may vibrate siya, tsaka yung ano.
Kaya nga ikaw ang sumusuri, sa'yo ko pinasuri.
Umuugong sa kamay, oh.
Iba yung ano niya, no? Iba yung aura niya sa...
Iba yung aura niya, tsaka yung pagkakatipak-tipak niya. Maganda to. Magandang bato to. Ito first time ko lang makakita nito, kaso ang ganda ng ano niya.
Diba? Tingnan mo yung pagkakasunog nga eh. Yung pinakas maganda yan, tingnan mo pag natuyo yan kasi pinunasan ko na, pinupunasan ko kasi yan eh.
Sunog.
Tingnan mo yung ano, yung pinaka sa loob niya. Iba, di ba? Hindi siya ordinaryong bato.
Hindi.
No.
Ganda.
Ang ganda, no? Iba yung ano, no?
Iba yung aura niya.
Kasi ikaw, mahilig kang kumilatis niyan eh. Kaya sabi ko, papasuri.
Iba yung ano niya, ano, umuugong sa kamay.
No, iba. Iba, no? Iba rin to. Ito kasi sa Gentry to.
Iba rin.
Hiniling ko to ng 4 na araw ko. Naibigay ko sa naibigay. Ito naman, kusang ibinigay din na taga Amadeo. Yun. Kasabay nito yung pinakita kong bato na parang ipo-ipo. Yung sabi ko, kaya ko nakita yung may dahon na gano'n, may umiikot na gano'n.
Ayan.
Yun yun. Yun. Kasabay nito ngayon, yung binigay mo sa akin.
Ayan, dala-dala mo yun.
<laughs> Nadali ko na si Maestro Mico. So yun, mga
Shoutout na tayo.
kaantingero, at siya nga po pala si Maestro Mico mula sa Sagrado at mula sa Antingero ng Cavite, mula sa Angkan ng Sagrados. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta at sa lahat po ng mga umabang doon sa mga episode na ano, at marami pa pong iba, no. So dito kasi hindi lang namin masalansan maigi kung ano yung mga kaganapan, bali nahahati po kasi yung mga pangyayari. So sa lahat din po ng mga nagtaka nung nadisgrasya po ko rin sa Malagasang, mahaba po kasi yung kwento ron. Pero maraming maraming salamat din po sa mga nag-alala. At kahit paano nailigtas po ako sa tulong ng Diyos Ama. So mga kaantingero, mula rito, i-highlights ko sa inyo, kukunin ko, i-highlights ko kung ano yung mga Mga gamit o pangangalaga ni Maestro Miko mula sa Sagrados. At meron pa po siya ron sa pinakataas, kumbaga ano pa lang ho to, unang palapag, pangalawang palapag, pangatlong palapag, nandoon po talaga yung pinaka the best na gamit niya na hindi niya napakita. Mahaba po kasi. Malay nyo, makumbinsi ulit natin si Maestro Miko na kung saan naman ay mapagpalain din tayo kung saan naman. Ito ay isang aral lang na kung saan ay mga mutya, mga bato, at saka mga jasper o tinatawag na certified stone na maaring maano natin, na masaliksik natin.
Certified na.
Sa mga kantingero na mahilig din sa mga mutya, baka may mapansin kayong ganyan at medyo kakaiba, search nyo lang po si Maestro Miko, baka doon kayo mag-usap niyan. Pero mahilig yan sa mga ganitong mga mutya. Mas gusto niya yung mga bato na kakaiba, yung tipong hindi mo rin talaga akalain na mutya talaga. So dito mga kaantingero, ako nga po pala si DJ mula sa Antingero ng Cavite, Sagrados at Miko, mula sa Sagrados, Maestro Miko mula sa Sagrados. Shoutout po kala Tatay Cardo.
Shoutout ko nga din po pala lahat ng mga maestro ng Sagrados Brotherhood. Sila Maestro Aljon, Maestro Reynan, Maestro Angel, Maestro Dave, Maestro Jenrick, Maestro Umpong, Maestro Noel, Maestro Dexter. Saka sa aming mahalin na Supremo na si Cardong Agimat Banal. Shoutout po sa inyo at magandang gabi po. Maraming maraming salamat po.
So, yun. So ganun din po, shoutout din po doon sa mga binanggit ni Maestro Miko. Sobrang haba kasi ng mga ano na natin, hakbangin, no. Tsaka kumbaga, malay nyo, mga kamaestro ko sa mga kamaestro din ni Miko doon sa ano, ay mapadpad din ako sa inyo at mapakita nyo rin kung ano yung mga collection nyo rin o tinatawag na mga gamit. So dito naman, shoutout din tayo kay Tatay Cardo. Siyempre, siya naman po ang mga gumagabay at nagbukas sa amin ng pinto para naman sa kaalaman at mabuksan din ang kaalaman para pagdating ng susunod na henerasyon ay maibigay din namin sa iba at mapag-aralan din ng iba yung mga tama. So dito mga kaantingero, hanggang sa muli, magandang hapon po sa inyo.